Alright mga kaibigan, meron po tayong gagawin ngayon. Yung sasakyan daw niya, pag tumatakbo, kumakadyot-kadyot, gumaganyan-ganyan daw. Primera at saka segunda. So, i-road test natin kung totoo ba ang sinasabi ng customer mga kaibigan. Okay, road test na tayo. Primera. Okay. Tignan natin kung kumakadyot-kadyot nga. Ah, mayroon nga. Pag nagkambyo, kumakadyot-kadyot. Saka pag nag-decelerate, meron din. Primera. Oo, meron pag sa primera lang, pag nag-decelerate, meron kakadyot-kadyot. Ano, segunda. Ah, meron konting accelerate, tapos pag nakapermis ka sa silinyador, kakadyot-kadyot. Baka maganit ang accelerator cable o kaya baka marumi ang throttle body. So tignan natin mga kaibigan kung anong problema nitong accelerator pedal, tsaka tignan ang throttle body kung marumi, baka makuha lang sa linis. So balik na tayo sa shop. So kumpirmado nga mga kaibigan na merong kakadyot-kadyot pagka nagkambyo ka. Pag, pag uh, kambyo mo ng primera at uh, dandahan kang aabante, accelerate, kumakalog-kalog ang sasakyan. Tapos pag nakatakbo na at change gear ka sa second gear, segunda, ganun din. Pag pasok sa kambyo at pag uh, i-accelerate mo ng dandahan, umaalog-alog din yung kotse, yung body ng kotse, aalog-alog. So, maaring uh, marumi na ang accelerator cable o kaya throttle body. So, yun po ang check upin natin mga kaibigan. So, tara na sa shop, tignan natin. Inspeksyonin nga natin itong kable, accelerator cable.
Oh, ang luwag ng tension, oh. Maluwag dito sa may throttle lever. Ano, ang luwag-luwag, oh. Yan pa lang, effect na yan ng kadyot-kadyot pag tumatakbo. So alisin natin itong accelerator cable para malubricate natin. At alisin din itong air intake ducting para matignan din ang throttle body. So luwagan natin itong mga clip para ma-pull out itong air ducting. So tanggal na ang air ducting. So isang tabi muna natin to. Punta tayo sa throttle body mga kaibigan. At inspeksyonin natin yung throttle body kung marumi. Silipin natin mga kaibigan para malaman kung marumi ba. Oh, hindi masyadong marumi, oh. Kunting ano lang, oh, alikabok. So linisin natin yan mamaya. So tanggalin muna natin itong accelerator cable. Merong tornilyo dyan sa puno. So ilabas natin to. Uh, pati itong sa fittings, iluwagan lang yan at i-disconnect. So punta tayo sa loob, tingnan natin yung accelerator pedal kung saan nakakabit doon ang accelerator cable. Ay yung pedal, oh. Uh, medyo maganit-ganit. So tinanggal ko na ang accelerator cable mga kaibigan. Uh, medyo konting ganit-ganit. Kunti lang. So makuha lang to sa lubricate. Padulasan natin ng W D forty. So dito sa butas, dyan natin padaanin ang W D forty at lalabas dyan sa kabila ng dulo. So sprayan natin mga kaibigan. W D forty lang, oh. Ayan. Tapos alog-alogin mo na lang yung kable. Lagyan natin ng W D forty hanggang sa lumambot ng lumambot. Ayan, alog-alogin mo lang yung cable, oh. Ayan. Palusutin natin yung W D forty sa kabilang dulo.
Test na natin, nagawa na natin yung adjustment ng cable at saka lubrication ng cable. Okay, eh, tignan na natin kung nandun pa rin yung problema niya sa pagkambyo, kung kakadyot-kadyot pa ba. Tara, road test na tayo. Huwag niyong kalimutan mag seatbelt mga kaibigan kung kayo mag road test ha. Safety lang. For safety, suot ang seatbelt. So, pakinggan natin yung trouble. Kung kakadyot-kadyot pa ba yung body ng sasakyan.
Alright, primera. Segunda. Tercera. Wala na. Maluwag lang yung cable, tsaka maganit-ganit. So, ang ginawa natin, nag-lubricate ng cable, accelerator cable, tsaka nag-adjust ng tension ng cable. At naglinis ng throttle body.